Pumanaw na ang tinaguriang superstar ng pelikulang Pilipino, si Nora Aunor. Sa edad na seventy-one, kinumpirma ng kanyang anak na si Ian De Leon ang malungkot na balita sa social media noong gabi ng Abril sixteen. "Pahinga ka na po, Ma! Nandito ka lang sa puso't isipan namin," ani Ian. Nagbigay rin ng tribute ang anak niyang si Matet sa Instagram. "I love you, Mommy!" Si Nora Aunor, ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor sa Iriga City, ay unang sumikat bilang mang-aawit noong dekada sixty. Ngunit mas lalo siyang minahal ng publiko bilang aktres sa mahigit limang dekada sa pelikula, telebisyon at entablado. Kabilang sa kanyang mga obra ang Himala, Tatlong Taong Walang Diyos, at The Flor Contemplacion Story. Taong twenty twenty-two, nang siya ay opisyal na kilalanin bilang pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts. Kamakailan lamang ay napanood pa siya sa pelikulang Mananambal at sa M M F F, movie musical na Isang Himala. Sa kanyang pagpanaw, nagluluksa ang buong sambayanang Pilipino sa pagkawala ng isang alamat, isang tinig, at isang tunay na huwaran ng sining at puso. Sa Pinas Now, bawat Pinoy, kasama ka.